Hello guys. Sabi ni Master Rapid doon sa live, bakit daw wala tayong flashlight? Lalala, tura, tura, tura. Tura, dali, dako kayo. Ala, ala, dali, ah. Ang galing ni BOOHNAK. Ang galing.
Ingata te kay. Basta ayaw kayo diha te kay minsan nagsilubong man na sila nasa ilalom.
Lalala, tugnaw kayo eh.
Ayaw kasi unaha kay
Hello, shout out sa Team Masaya, Mami Marso Quince, Kuya Jofats, Japs T V, Farah Muhammad, Shing Vlog, Debbie Caron, Jing, Jinky Vlogs, and Maurice Vlog, and Mami Lani. Mega love shout out Tito June. Team Love, to all Team Love, mega love shout out. Maraming salamat po sa inyong always pag-support sa Team Masaya. Boss Oscar, mega love shout out. Tropang Pinoy, Bibi Sadik, mega love shout out. Ang galing ni BOOHNAK. Dapat kasi ang imong flashlight, ano, matibay. Si Dennis, mayroon yun ba?
ano kalimot man ko na may siya flashlight.
Naana si Dennis.
Ano na ano siya.
Wa man gud ko yung number ni Balo.
Jenny. Kuan man tayo sa ako.
Ebong Travel Vlog, mega love shout out. Daddy Makmak, Mami Love Nami, Tanigawa, Master Rapid, Chanten. <laughs>
Ay, dapat diha dako. Dali te, dali.
Dali, dali, dali.
Dako na ay diha dako.
Dali,
Hawak, hawak.
dali, turo, turo.
Ano ko?
Hmm. Karon
Ay, lami ba yan ni kilawon? Bay, lami kay ni siya kilawon, bay? Oh, lagi di ka mo to, oh.
isda gamay. Basta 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 ayaw lang una ate kay minsan nag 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 na sila sa ano
Mega love shout out. Manager, Missus Wobbs. Mister and Missus Wobbs. Mega love shout out.
kay na magkita sa mga na natin sa isa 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 isa.
Asa na nakabuhi? Kaling ni BOOHNAK. Ay, lami kay na siya, bay.
Hmm, unya lang.
Kuan nun.
Dapat magbilita ka ng flashlight bisag gamay lang ba.
Naaman gud ko dito, nakalimot ko.
Ina na kita ka ate, ate flashlight kay magwatag alimasag. Ay, basta ayaw lang una kay ang ilang mata naman diya sa gawa.
Just
Na mga gamay.
katong babae nagdala siya balde.
Dapat na ate ning ana.
Dapat sayo pa ta di ay ganiha.
Ina na bitaw ta kate pag madali na te. Ay.
Nindot magudbay kay dili dili ka nang kuan ba. <laughs> Gipatira na eh. Uy, ayaw patiri. Ate sa magabaan ka.
Kay ang bilis man. Hmm. Kami sa kay ate kay kay dako-dako pa diha.
O tara ba yo? Sama na?
Dili na kay. Mag maglabas man na siya.
Katong isa kusog imo isa ka cellphone, bag-o nang cellphone nimo.
Kita na sila unya pagbalik ko. Kay diri.
Alam nyo guys, pag um, pag
Kay diri may kate pag flashlight diri o sa gilid kay naman diri sa gilid.
lubat akong cellphone.
Kanang akong isa. One, two, three, four ang number ba?
Ay, mahulog unya na, mahulog na ako, mahulog pa lang na. Alam nyo guys, pag umuwi ako ng Pinas, pag nagbakasyon ako, ganito ang trabaho ko doon. Grabe, sobrang init. Punta kami lagi sa dagat, manglambat. Wa pa'y tuli.
<laughs> Pamasan tayo na.
Ipa isagol ni sa pansit tong gidana ko ay bihon.
Oh.
Wa ka kadalag pas shrimp bay? Wa ka nakadalag shrimp?
Wala.
Oh, tura, tura, tura. Tura, dali, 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 dali.
Mulubong man natin, mulubong man natin.
Marama sad no? Ay, ito, ana dito.
Kita kagamay tayo. Kung gapo pa ah. Papakas kita ka. Tayo lang ko natin. Kay naman siya sila sa ko. Hindi naman tayo makita. Basta dili lang ako oh.
Kami kasi lumaki kami sa ano? Lumaki kami sa kanang kwan ba? Akong papa lagi lagi na punta sa dagat. Magkuan. Mamana bitaw bay?
Hmm? Oo. Ano na siya?
Tingnan nyo guys.
Eh.
Ayan.
Eh.
Ang galing naman ni BOOHNAK guys. Nakuha niya yung walang tuli na guys.
Kaya mo mo ko. Ay, wala na lang sa ano sa mga dala. Ay, lagi na.
Ayan.
Lasa lang ba?
Doon ng bahay namin guys.
Tama na oh.
Oh, yung may ilaw na orange. Ayan. Tahimik ang.
Ah, ah, ah.
Sabi ni mo sa una si Dennis dire.
Ah.
Lagi kaya siyang manglambat bay. Ang daming isda. Sabi niya, Juby, mo ano mo dire? Sabi ko, oh. Sabi niya, okay, maghuli ko ng isda. Manglambat na siya bay. Tapos, iyahan ng tang iyahan ng tanggalon.
Ay, una te kay malubog. Dami.
Butang niya dito sa kusina, limpyuhan na. Tura, tura, tura. Tara bay.
Ah.
Dako no.
Dako dako.
Ayan na yung kuha namin guys. Oh. Lahi man ang, ang alimasag dito guys. Ayan, hindi man masyadong malaki.
Te. Kinaya ko dako dako na to.
Tomorrow morning if you wake up. Ayaw, gana sa imong kamot kay kuan.
Ako man ginaana.
Ayaw kanang kuan kay mulubog man na, di nimo siya makita ni nigdagan. Na ana lang.
Wah, napay sa.
Parang light lang nimo pagka kuan ba. Galing talaga ni BOOHNAK guys. Kahit saang estado si BOOHNAK magaling. Magaling pa yan sa hotdog hotdog. Ayan, ayan, ayan. Ayan, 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 ayan. Ayan. Agoy, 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 agoy. Harangan mo doon.
Unsa nang paghaharang di na ko makita asa na.
Tatakbo yan dito sa Kaplin. May paapak style, pang nalalaman. Wala na. Lubog na eh.
Kuha man ako niya pagbalik na tubig. Iya, sige. Kailang ulo man ang makita.
Isang ulo.
Anong ulo nila? Pakita na ako sa imo paano sila makita kapag nakalubog.
Yang mata.
Oh.
Pag-abot na to ng thirteen minutes, I close the video. Stop na. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo.
Mm.
Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka mang iba.
Ay, giipit pa ko sa inatay, buisit ka.
<laughs> Kipaak si BOOHNAK guys, kinagat si BOOHNAK.
Mahirap ang asawa ng gipitan ko.
Ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba? Ayun, ayun, ayun.
Ah, ay.
Malaki ba eh?
Ay, gipit ko.
Malaki pa.
<laughs> Wala ko na.
<laughs> Dili, dili. Tara guys, yung ni BOOHNAK guys.
Eh, amin na.
Gipit yung kamot.
Dagan-dagan na te.
At baliw na baliw ako sa'yo.
Basta ayaw lang una kay di ta ka
Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba?
Mahal kita.
Sila Yani, nung una nanguha mi ni Ate Saida, perting katawan nila Yani.
O bakit nga ba
Sabi niya, doon kayo kay marami. Oh, nung pumunta na kami doon, marami pala.
mahal kita? Pa namin guys, buhay pa. Si BOOHNAK guys, ang, ang dami niyang sugat. Gipaak ang iyang mga daliri. Tinga bitag dol sa kwad.
Oh, makasya ba diha? Isip pa. Makasya dili.
Kasya kun og maluto na na og maluto na na magkasya.
Ah, makasya diha.